Oh, yun. Pero pag gabi madali makita no kay nagasiga sa mata. Ay mga idol, oh. Pad na. Ito mga idol, oh, yung itlog niya, oh. Hindi lang natin kukunin. Malapit na ito mapisa siguro. Ayan oh. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. So, thank you sa suporta nyo mga idol. Thank you sa panonood ng aking mga video. Siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para updated ka sa susunod pa nating mga video. Bali mga idol, pinagtutulungan nga namin tong bangka na isampa dito sa gilid kasi ipapa-repair mga idol kasi napakarami ng sira. So tapos na naming maisampa, ito na lang, katig na lang. Bali ilalagay namin dito sa loob ng fish pan. So ayan, yan yung naisampa namin mga idol. Yung pambot na yan, ipapa-repair yan. So hanggang video-video na lang muna tayo dyan kasi tapos na namin maisampa yung bangka. So ayan, yan yung mga kasama ko na nag
Idol, dito na tayo.
kuan, pinagtulungan namin yung bangka. So ayan na, napasok na namin sa fish pan.
Ay, ora na.
Uwian na yan mga idol kasi tapos na namin maisampa. Ito yung bangka na naisampa namin.
Ay, ay, kadali. Ay mga idol, may namimingwit dito.
Ubos na, wala na. Ubos na na. Ah!
Sikwil man ang ginapalupit eh.
Kaya ako paligid.
So mga ayan, sa, didi sa sulod ho, didi sa kilid. Ayaw da kay damo sigwil didi sa kilid ho.
Na, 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 ako siguro ako.
So sigwil man na.
Inay ako.
Si Waki oh.
Sigwil ko. Wala ko. Ay, ay, ko ay sigwil. Ha? Ako na, monta.
Ah, tapos na, tapos.
Nasa loob sama si Rodong.
Pira, pira kabilog itlog dong. Dua.
Yan pa kanina mga idol, oh, yung isang pa dito na kuan. Naon ni kuan na ni repair didi.
Pagguba na na aton repair no. Kalob.
Aw dili ni ni kuanon.
Wala. Gabok na.
Oy. Paguban lagi ni ada.
Patay na.
May na kuan pangahuyon.
Na dito ba?
Ano na?
So mga idol, may pupuntahan kaming pugad ngayon. Bali mga idol, interesado ako sa pugad na to kasi ang pugad na to, bibihira kang makakita. Bali mga idol, yung sabi-sabi ng mga matatanda na, na kapag nakakita ka daw ng itlog ng ibon na to, yung kuan daw to may agimat. Yung hindi daw nakikita yung isang itlog nito. Kung dalawa yung itlog, mayroon daw tong isa na hindi nakikita. So mamaya papakita ko sa inyo kung anong ibon mga idol kasi
Ang bihira itong makakita ng itlog ng tulabong.
ayan yung mga kasama natin.
Itlog ng tulabong.
Bale hindi naman talaga to namumugan mga idol, basta lang tong ada ni
Sana kang gitgit.
ah, basta lang iitlog. Uy.
Gitgit na ho.
Ha?
Hinsa na.
An?
Ada pa may salag, ada pa may piyak.
Wala lang tulupad na.
Ah.
Ano sa lago?
May kuan pala daw mga idol. Oh.
Kuha na na, di kumpag sa kumpag sa tunaon sa imo dira. Ano?
May pugad dito ng
Bira na na dangin sa eh.
pagatpat. Ayun.
Ah, bira na na dito ida.
Pero kuan na daw, lumipad na daw. Hindi naman nila kinukuha yung mga pugad-pugad dito. Bale, nandito tayo ngayon mga idol sa fish pan. Ayan. Kita nyo. Bale, sinabi nila na may pugad daw ng tawagin mga idol, daplak tawagin dito sa amin.
Oh, adi na nindam niyo tadong daw.
Ito yung ibon na sa gabi mo lang makikita. Bihira ka makakita nito sa umaga kasi halos maapakan mo lang to kapag umaga. Hindi hindi to lumilipad. Daplak tawagin, daplak. Sa tinagatagal ko na nagkuhan mga idol, naghunting hanggang sa rescuer na lang tayo ng mga pugad o mga ibon. Ngayon lang ako makakakita ng pugad ng daplak. Napakabihira kasing makakita ng pugad na to mga idol. Bali aktibo din to mga idol sa gabi. Nakita kasi nila to mga idol dito kasi sila yung nagtatrabaho dito sa fish pan. Adi sa nin Iloy. Adi sa nin Iloy, dili na maglupadayon. Makita nyo mga idol kung anong ibon to kasi pag andito yung inahin ng pugad, hindi yan lilipad agad. Napakaamo ng ibon na yan. So, mga idol, malapit na tayo. Idol, dito daw banda.
Ato na, lupad na gak.
Naglupad? Naglupad?
Ano, ano?
Ayun mga idol, oh. Kita niyo yung ibon yan, ah, sandali lang. Medyo lapitan natin ah, para makita niyo.
Ada dok.
Ayan oh.
Ah, wala pa nang lumlum. Kau naglumlum na.
Ayan ang ibon oh. Yan yung pinaka pambihirang ibon na kuan mga idol. Yung itlog niyan daw.
Oh, wow.
Yan yung sabi nila.
Kita man gitu.
Ado.
Hindi makita-kita masyado kasi camouflage siya sa mga dahon. Ayan. O, di ba? Hindi yan nag gumagawa ng pugad mga idol. Bale, basta lang yan mga itlog. Oh, kala mo kuan. Dahon lang.
Ade lagali siya sa gilid na sa mabuo.
Pero pag gabi madali makita no kay nagasiga sa inyong mata. Ayan mga idol, oh. Hmm. Oh, yun. Lumipad na. Ito mga idol, oh, yung itlog niya, oh. Hindi lang natin kukunin. Malapit na ito mapisa siguro. Ayan oh.
Duha la gid yung ito.
Oh, di ba dalawa lang itlog? Walang pugad yan ah. Hindi gumawa ng pugad, basta lang mangitlog yan. So, bakit ko nalaman? Kasi yun yung sabi sa akin. So ayun na, lumipad mga idol. Sabi nila may uh, kuan daw yung itlog niyan, may anting-anting kasi nga bihira ka lang makakita. Bali, ang isang itlog daw niyan hindi nakikita. Yun yung sabi nila. Ayan o, isipin mo. Diyan lang siya ng itlog. Daplak pala tawagin dito sa amin mga idol. So comment nyo mga idol kung anong tawag din sa inyo ng ibon na yan. Siguro meron din sa inyo niyan. Di ko alam kung anong tawag sa inyo. Kasi iba-iba naman tayo ng tawag ng ibon. Malapit lang kasi sa pinagtatrabahoan nila mga idol. Ito kasi yung tinatrabaho nilang dike ng fish pan. So nakita nila dyan. Jis niyan? Ta.
Paliguan yan.
Laki pala ng tubig ngayon mga idol.
Paliguan gid siguro ni kagahapon yo.
Hindi man kita magi.
Di na, sadek.
Ha?
Di na sadek.
Sa dike na kita? Ta, layo gali.
Hmm, gago. Tuyan hayang hayang.
Ay mga idol, napakalakas ng kuan, tubig. Bali yan mga idol, fish pan pa yan pero kuan na, mga sira na.
Grabe yung gagastusin sa pagpapatrabaho niyan. Kulang ang, ang milyon. Sa patrabaho lang. Oh, napakalaki ng tubig oh.
Lapaw.